Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay hindi na nakakaramdam ng pagmamahal ng partner mo? At hindi mo rin ba nararamdaman na siya ay nagseselos sa'yo? Kaya kung gusto mo na siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo, nang sa ganon maramdaman mo na ikaw ay mahal niya talaga. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At gawin mo ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede mo rin ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng plastic o di kaya ziploc. Kung anong meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit na anong sili. Hiwain mo ito ng 3 hiwa at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo itong sili. At pagkatapos mo nang mabalot ang sili sa papel, ay hawakan mo ito saglit. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido sa kapangyarihan nitong ritual. Ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual o isilid ito sa plastic na inihanda mo at saka itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta at paniguradong siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo rin itong bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay itapon mo lamang ang sili at ang papel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.